Ayan na. Okay. Yun. Wow. Napakalapad dito. Ito may semento na. Ayan, walang naiipong mga water hyacinths. Wala rin mga basura. Yun, meron ng landscape. Ayun, basura. Ito oh. Ganda. Iba-ibang kulay. Ayan. Ganda oh. Ayun, meron na rin dito mga bollard lights. Welcome back po ulit sa aming channel. Sa ano tayo? Sa Pasig River Esplanade Phase 1. Ayan, mag-update tayo dito. Ayan, ganda ng view dito sa Esplanade. Escolta. Ayan. Tingnan natin yung Ilog Pasig. Ayan. Kaunti lang ang mga basura. At wala halos mga ano, mga water hyacinths. Ayan. Ganda-ganda na yung kulay ng tubig. Medyo ano ngayon, kulay green na may pagka-brown. Andun lang ang pinakamalapit na multi-level na parking sa Escolta. Ayan. MacArthur Bridge. Ito naluluma na. Mga ano pa, may mga styro pa dito na iwan. Sa pinakailog, kakaunti lang ang mga basura. Dito sa hagdan nagkaroon ng mga basura. Ayan. Wala pang ano dito. Follow up. Ayan.
Tingnan natin yung likuran. Wala namang mga homeless, mga barong-barong. Ito pa yung mga ilalagay, mga poste. O, ito yung mga sobra binawas. Sobrang dami dati doon sa ano eh, sa Phase 1C. Diyan muna inilagay. Ayan, tingnan natin. Update natin tong sa may MacArthur Bridge. Ayan. Yung gumamela. Hindi naman nalalanta yung mga halaman. Pandango sa ilaw. Ayan. Likuran ng Manila Post Office. Sira-sira pa rin yung mga ano, mga bintana. Ito ginawang ano eh, tatsulok yung mga railings. Dahil inuupuan ng mga namamasyal. Ayan. Yung mga ano na rin, mga sulat na rin. Ito, tingnan natin. Ayan. Di pa nag-uumpisa dito. Nandun na yung MacArthur Bridge. Ayan, may mga ano dun, mga street dwellers dun. Saka madumi pa yung ano, gilid ng MacArthur Bridge papunta Manila Post Office. Ayan. May nakita pa naman ako mga namamasyal, mga turista. Ayan. Wala pang ano dito, construction ng Esplanade. Ayan, may mga basura na doon. Nandun ang LRT1 Carriedo Station. Ayan, Fiati University. Ayan. Natigil yung ano dito, yung rehabilitation ng Manila Post Office. Doon naman tayo magpunta sa Phase 1C. Yan doon sa may Binondo Intramuros Bridge, Maestranza. Mga bulaklak ng gumamela.
Tingnan natin yung tubig dito sa bandang Jones Bridge. Yan. Walang mga basura. Walang mga water hyacinths. Yan, walang naiipong mga water hyacinths. Wala rin mga basura. Ang ganda na ng ano na, ng Ilog Pasig sa parte na to. Photoshoot. Wala na yung Christmas tree. Tinanggal na. Ayun, dahil mga namamasyal. Tanghali na pero may mga namamasyal. Hindi gumagana ngayon ang fountain. Maninipis lang yung mga nilagay na ano, na kadena. Walang ano, wala na yung mga ano dito, stalls. Yan. Ganda no? One Luna Building at El Hogar Building. Sarap mamasyal dito. Dito ano lang, lapad lang yung ano, yung railings. Ayun, nandun yung mga namimingwit.
Okay. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Update na rin natin to. Ito na, ayos na. Yung mga bricks. Ayan. Yun, meron ng landscape. Ayun, basura. Ito oh. Ganda. Iba-ibang kulay. Ayan. Landscape. At meron na rin mga bollard lights. Ayan, mga kalalagay pa lang. Ayan. Nasa Mexico. Ito. Bagong lagay lang to. Yung classic na lamppost. Ayun, meron na dun. Grabe oh. Ganda na mga kabayan. Ganda oh. Ayun, meron na rin dito mga bollard lights. Mga square. Diba? Mas paganda. Wakanda Circle. Tingnan natin dito. Good. Lalong pinagaganda, ano. Kabayan, ano. Ito na yung bagong daan. Ayan, tingnan pa natin. Ito, may ibang kulay. Hindi lang gray. Gray saka red. Ayan. Intendencia. Aduana building. Ayan. Ayan. Yan pa. Ayan. Dito yung dating Riverside Drive. Ayan.
Ayun. Dito tayo sa taas, hindi natin makikita. Ayun, inaayos na rin pala dito. Ayan na. Ayan, meron na. Ayan. Plaza Mexico. Hindi siya lahat semento. Ayan. Meron pa rin. Meron pa rin mga lupa, saka damo lang. Mga halaman. Ayan na, Plaza Mexico. Yung pinaka-design ng bagong Plaza Mexico. Ayan. Ayun, doon na lumiliko mga sasakyan. Ayan. Ano pa kayang ilalagay doon? Mga ano pa eh, mga butas pa doon. Tingnan natin dito. Ayun na. Mga semento na agad. Ayan. Ang haba na agad ng lalagyan. Ayan. Grabe, ang ganda na lalo doon pag nakarating na ng Fort Santiago. Maestranza pala ang tawag dito. Okay. Yun. Wow. Napakalapad dito. Ito may semento na. Meron na rin palang ano, mga balustre. Ayun. Semento na yan. Ayun. Nag-uumpisa na doon, no? Nagle-layout na. Grabe, papalapit na ng papalapit ng Fort Santiago. Wala na yung mga lumang ano, mga railings.
Ayan, thank you for watching. Ayan, ulitin natin. Ayan. May excavator na nakapwesto dun. Ayan na. Ang laki ng ano nito. Crane nito. Ano kayang redevelopment na gagawin dyan? Ayan. Yung ko lang nakita, meron ng ano, may bubong na. Ayan, sa Aduana building.